What's up, mga paps? Ayan, nandito tayo ngayon, mga paps, sa rooftop natin. Ayan, kamusta na kayo? Ngayon lang tayo nakapag video po dahil mayroon po tayong ginagawa. Masyado po tayong busy ngayon. Mga ilang araw po. Kaya ngayon po babalik po tayo dahil po mayroon po tayong i-share po sa inyo. Pero bago po ang lahat, samahan niyo po muna ako yung ating malupit na intro. Let's go! Papakita ko sa inyo, mga paps, yung ating mga crayfish. At yun nga po yung ating mga kraylings dati. Ngayon po ay mahigit na po silang 3 months. Ayan, magti 3 months na po sila sa 20 po. Ayan, kaya papakita ko po sa inyo kung kamusta na po yung ating mga crayfish at yung ating mga kraylings po. Let's go, mga paps. Paps, nandito po pala tayo sa itaas po ng ating rooftop. Ayan po yung ating pong rooftop. Ayan po, maliwanag po yung sikat po ng araw. Yung ating pong panahon ay wala pong ibabadya na ulan. Ay, ilang araw din po tayo dito inuulan po sa rooftop. Ayan, mga paps, ayan. Ayan. Kaya ngayon po ay okay na po, wala po masyado ang ulan. Kaya yan po, nakapag-video po tayo. Yan. Yan po yung ating rooftop po. So, unahin po natin ito yung ating mga ARC po. Ayan po sila. Ayan po, ayan yung ating lalaki po. Ayan po yung babae. At yung isa po nasa loob po. Ayan po. Ayan. Ito po yung ating trio po. Hindi pa po ito nag-mimit po sila. Hindi pa po sila nabuntis po itong babae. Hindi pa po dahil bata pa po siguro ang ating mga ARC. Ayan po. So dito po tayo sa ating Red Claw po. Ayan po sila. Yan po, ito po ang tawag po dito ay Clarkii. Yan po. Yung isa po ay may buntis na po yan. Ito po yung isa, yan. Ito po yung lalaki, ito po yung babae, ito po yung isa pa pong babae. Tatlo po yan sila. Medyo nagkaroon po tayo ng problema po nung pinakita ko po sa inyo yung huli ko pong video. Nabuntis po itong isa. Tapos doon po siya nakalagay sa malaking aquarium po natin. Ay siguro na-stress po siya. Itinapon po lahat ng kanyang mga egg. Kaya yan po ngayon, umpisa naman po tayo. So ito naman po yung isa mayroon. Yan. Yan, mga paps, ipapakita ko rin po sa inyo yung ating mga molly. Ayan po, yung ating mga molly, malalaki na rin po sila. Yan, ito pa po yung iba po, yung ating molly na marble. Yan. Yan po. Yan na po ang ating mga alaga po ngayon. Ayan na lang po sila, yung ating mga mollies. Ayan.
Yan. Yan, nakikita niyo po yung ating ERC po. Yan. Ito po yung ating ERC po ay lumalaki po ito ng mga hanggang 6 inches at 7 po. Ito po yung ating Clarkii po ay hindi po masyado, hanggang 5 lang po sila o 4. Ganyan lang po ang laki po nila. So, ipapakita ko na po sa inyo yung ating mga krillings po. Let's go mga paps. Ayan na po yung ating mga krillings po. Nasa tab po sila. Yan. Yan po yung ating mga krillings. Ayan na po,
Malalaki na po sila. Ayan. Ayan po. Ang lalaki na po nila yan. Ang lalaki na po nila at ang dami-dami po nila. Yan. Yun, kita niyo po, kitang-kita na po natin ang ating mga krillings po dati. Ayan. Yung ating mga clarkii, yan oh. Kitang-kita na po natin. Ayan, baka po masabihin niyo po marami pong patay. Ito po ay kanila pong ano po ito, nagbalat po sila. Ayan, ganyan po sila pag nagaluno. Ayan. Tapos yung iba po, yung mga paa po nila, yan, ganyan. Alam niyo naman po mga ganito pong hayop po ay nag-away-away po ito dahil nag-aagawan po ng kanilang territory. Yan. Mayroon pa pong maliliit po tayo nakikita. Yan po, 1 inch pa lang po sila. Yan. Yan mga paps, at na yan po, na-update ko po kayo sa ating mga krillings. Malalaki na po yung ating mga krillings po. Mga ilang ano na po, pwede na po natin ito ilipat po sa ating mga tangki po, yung aquarium po natin, para po pagsamahin po natin yung babae at lalaki para magkaroon po sila ng magmi-meet po sila. Yan. Kahit po magkakapatid po yan, pwede na po yan magmi-meet po sila. Yan, oh, lalaki na po yan. Ang dami po nila. Yan, oh, laki po. Nasa 2 inches na po yan. Oh. Mahigit. Yan. Yan po, lalaki na po yan. Oh. Marami na po dito malalaki. Yan pa po. Mga 2 inches na po mahigit. Yan.
Yan mga paps, sa araw na po ito ay lalagyan po natin sila ng
ito po, talbos ng kamuti. Yan. Tsaka yung talbos po ng kangkong. Ayan, kangkong. Ayan. Para po mayroon po silang makain. Ayan.
Yan po, lalagyan po natin yan para po mayroon po silang
Kakain po na gulay.
Kahit ano naman po pwede nyo po ibibigay po sa kanila. Kahit po yung mga water lily, mga tawag doon yung kalabasa, munggo, carrots, yan po. Pwede nyo po ibibigay po sa kanila. Yan. Yan mga paps, mas maganda po dito mga paps ay ating po ihiwalay-hiwalay po para maano din po, magiging hides din po nila. Ayan, dyan lang po kayo at iayos lang po natin yung camera natin mga paps. Ayusin po natin sila. Ayan mga paps. Ayan. Para makita niyo po. Ayan. Layo pa po natin para makita niyo po sila. Ayan, kung paano po natin gagawin mga paps. Diyan lang kayo mga paps.
Para magiging hides na rin po nila ito mga paps.
Yan mga paps, nakita nyo, nilagay na po natin yung mga gulay, yung talbos, kamote at saka yung kangkong. Yan po, para magkakaroon na po sila ng hides. Dahil kinukulang po tayo ng hides, yung PVC po natin, yan po, magsisilbi na rin po na kanilang hides po yan at pagkain po. Yan lang po ang ibibigay po natin sa kanila.
At yung ating mga crayfish po, ayan po sila. Ayan. Ito po yung isang ating ano po, hindi po natin na ano dahil mayroon po siyang leak. So gagawin pa po natin yan. Yan po yung ating trapal pond. Ayan. Yung ating mga kraylings po. Yan na po yung ating ERC po. Yan. Yan na po sila. Yan. Medyo nalaki na po sila masyado at magbe-breed na po sila yan. Ayan mga paps. Basta huwag po kayo mainip mga paps at magkakaroon din po yan sila ng itlog. Basta huwag nyo lang po sila masyadong stressin at palagi nyo lang po silang pakainin at alagaan po. Pag may itlog naman po, hindi naman po sila masyado nakain. Depende na lang po sa kanila. Basta po ito mga ganitong alaga po natin ay sa gabi lang po yan sila active. Pag araw po ay nagtatago po yan sila sa kanilang hide. Sa gabi po lang po nag-ano po sila ng kanilang pagkain. Ayan po. Kaya hindi po ito masilan mga paps, hindi rin po ito maano sa pagkain. Basta konti lang po ilalagay niyo para hindi po sila masyado masobrahan po sa pagkain. At pagkatapos po sa umaga, tatanggalin nyo na lang po yung natitira nilang pagkain dahil ang natitira nilang pagkain po ay nagdudulot po ng ammonia para sa kanila. Delikado po yun, magkakasakit po yung ating mga alagang kraylings at yung clarkii po natin. So dapat po alisin po natin yung natitirang dumi po. Dumi po nila at saka yung natitirang pagkain po nila. Ganyan po mga paps yung ating dapat gawin sa mga alaga po nating clarkii at yung ating mga ERC para hindi po sila magkaroon ng ammonia ang tubig po, para lagi po malinis.
Dapat po ay alagaan nyo po. Huwag nyo pong pababayaan. Ayan mga paps, ipapakita ko na po sa inyo ang ating mga krillings. Let's go mga paps. Ayan mga paps, na-update ko na kayo sa ating mga alagang crayfish at yung ating clarkii. Ayan, at nakita nyo na po mula po nung maliliit po sila, nung krillings pa lang po hanggang ngayon po. Andyan po sila, buhay na buhay po at malalaki na po. Yan po ay mga abot na po sila ng 3 months, magti 3 months na po sila. Kaya ayan na po yung ating mga alaga po. Lumalaki na po talaga sila, hindi na po natin mapipigilan. Talagang ilang buwan na lang po at magkakaroon naman po tayo ng mga pares ng ating mga clarkii. Ayan mga paps, marami pa po yan dahil yung kanilang nanay po ay nagkaroon na naman po ng egg. So mga ilang araw na lang po, magkakaroon naman po tayo ng alaga po ng mga krillings. Kaya at tabayanan nyo lang po, lagi lang po kayo nandyan po sa aking mga videos para makikita nyo po palagi yung ating po mga ginagawa po. Para lagi po kayong updated sa ating mga videos, para makikita nyo po kung paano po tayo mag-alaga ng ating mga crayfish at mga clarkii. Ayan mga paps, yung hindi pa po nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel po, please subscribe nyo po yung ating YouTube channel po na Paps Rooftop. Pindutin nyo lang po yung notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Like and share na rin po para makita po ng ating mga kasamahan, para magkaroon din po sila ng idea kung gusto po nila mag-alaga ng mga ganitong mga pet, pwede po nilang gawin po. At ito po ay hindi po masyadong alagain po. Basta pakainin nyo lang po sila sa gabi, sa gabi nyo lang po sila pakainin. Kunti-unti lang po, pwede rin po mga gulay, kangkong, talbos, carrots, kalabasa, munggo. Ayan po, pwedeng pwede po yan sa kanila. Dahil po ay sila po ay nabubuhay po sa tabang. Kaya pwede rin po isda. Basta lulutuin nyo lang pong isda. Basta pagkatapos po, kinabukasan po ay atin lang po aalisin po yung mga tirang dumi po nila para hindi po magkaroon ng ammonia po ang tubig, para lagi po silang healthy mga paps. Yan mga paps, at maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsama po sa aking mga videos, pagsuporta po. Shout out po sa inyong lahat, yung sa ating mga subscriber po at saka yung hindi pa po mag-subscribe, please subscribe niyo po yung ating YouTube channel po para lagi po updated po. I-share niyo na rin po, mag-comment na rin po kayo para malalaman po natin kung ano po yung mga katanungan ninyo, yung ano po mga gusto niyo na I-video po natin para magkaroon po kayo ng idea sa pag-aalaga po ng crayfish. Ayan. Hindi po talaga mahirap po, nakakatanggal po ng stress mga paps. At nakakatuwa po, lalo na po pag magkaroon na po siya ng mga anak po. Talagang nakakatuwa po talaga. So, lagi nyo lang po tatandaan mga paps, lagi nyo lang po sila linisin po. Tingnan nyo lang po yung mga tira-tirang pagkain nila para lagi po silang healthy. Yung sa pagtungkol naman po sa tubig, hindi po araw-araw po natin papalitan ng tubig. Yun po ay pwede po once a week, pwede po 2 linggo, depende po sa tubig ninyo kung medyo may amoy na po o kaya medyo maitim na po talaga, pwede nyo na po silang palitan. At kahit yung iba po may nabubuhay po na walang aerator, walang oxygen. Basta po ang tubig po nila ay malinis lang po. Maiwasan lang po natin yung ammonia. Yun po ang sinasabi po natin ay para po matuloy-tuloy po natin ang kalinisan po at kaayusan po ng ating mga crayfish na hindi po sila magkakasakit. Ayan mga paps, maraming salamat po uli. Lagi lang po tayo mag-ingat, mag-comment lang po tayo kung mayroon po kayong mga katanungan para lagi po natin na sasagutin po yung inyong mga katanungan o mga komento po para lagi po natin na mapag-aralan po kung ano pa po ang mga dapat nyo gawin po sa ating mga crayfish para maparami po natin sila. Ito po ay hindi po ito alagaan lang po. Pwede po natin ito maging ulam. Pwede rin po ninyo ito maging negosyo. Umpisa lang po kayo sa maliit. Dito lang po ako sa rooftop. Maliit lang po ito ang pwesto ko. Yan, naparami ko na po sila mga paps. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo pagsama po sa akin. Lagi lang po ninyo subaybayan po yung ating mga videos para makita nyo po kung paano po natin palakihin at paano po magkakaroon po ng babies yung mga krillings po natin para po ma-share ko po sa inyo para makita nyo po yung ginagawa ko po dito sa rooftop. Maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless po. Ingat po tayo palagi. Bye bye po. Thank you.